Ay, nako. Sabi mo lang.
Kanta ka lang. Kanta ka lang ng kantatan.
Eh. Baka bigyan ako dyan, ha? Baka bigyan dyan.
Oo, oh, hindi.
Ano na yan?
Hindi. Hindi.
Ano ko?
Hindi, hindi, hindi ka makita eh. Hindi makita mukha mo eh. Gusto nilang makita daw.
Mayroon akong nais malaman. Maaari ba ang tanong? Alam ko ba at tagal kita umibig? Karon, at tagal ako naghintay.
Carol.
Ngunit mayroon ka ng inay na mahal. O kaya, o di mo mapansin. Upaman nais ko malaman mo, ang puso ko ito'y para lang sa'yo. Kasi nandito ako umibig sa'yo, kahit na nadurugo ang puso. O sakali iwanan ka niya, huwag kang maalala, may mamahal sa'yo, nandito ko. Oh, dito ako umibig sa'yo, kahit na nadurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may mamahal sa'yo, nandito ako.
Yun. Wow. Ay, galing talaga, Boss Atan.
Reviews. Yan na.
Ma isandaan pa rin. Isandaan views. Kanta. May kakanta ka naman eh. Mga dalawang kanta na lang. Malupit talaga na.
Sino? Leta yan, Leta Joy.
Hmm?
Leta Joy.
Oo, oh, nakita ni Joy yan.
Ano naman kakantahin mo iba?